Hello guys. Good morning. Happy Saturday sa inyong lahat. <laughs> Ako nga pala si Andoy. At ngayong umaga, July 13, nandito kami ngayon sa Gwangju. Kami lang yata yung may trabaho. Ang daming company dito pero halos walang trabaho ngayong Sabado. Kami lang yata. Ito nga pala yung gagawin namin ngayon. Ayan si Chris. Pansunog. Ayun yung lalagay namin dito, yung Samshib number 30 na speed limit sa kalsada. Ganyan pala dito, tahimik lang. <laughs> Parang si Mark, tahimik lang. Buti pa yung ibang EPS worker, ah, walang trabaho. Umaga pala, maglilibot na sila. Mga Sri Lankan yata ito mga to. Pero kami, siyempre, sakalam eh. <laughs> May trabaho kami ng Sabado hanggang alas 4. Pero regular lang. <laughs> Ang daya ng company. Mabuti na lang, walang masyadong sasakyan dito. Ito nga pala yung trabaho namin. Trabaho na may konting travel. <laughs> Yan pala yung itsura ng Gwangju. Gyeonggi, Gwangju. Ang dami foreigner. <laughs> Buti pa sila, pagala-gala na lang pag Sabado. Buti pa sila. Yan ah. Buti pa sila. Gagala pag Sabado. <laughs> Kami, trabaho pa rin. Ganito pala siya nilalagay, mga chinggu, mga kadoydoy. Yan. Samship number 30. Sinusunog para dumikit sa espalto. Dahil bagong espalto ito, hindi na kailangan ng primer. Direct na. Ito nilalagay ko, Uriel, pampaglossy. Nilalagay yung mga Samship na to kadalasan sa mga eskwelahan. Yan. Ito yung mga company, oh, mga kadoydoy. Daming company dito. Pero sarado pag Sabado. Sana all.
Yan mga chinggo, mga kadoydoy, tapos na. Nadiligan na siya. Dinidiligan siya para agad matuyo. Para pwede na agad tapakan ng mga sasakyan. Next na tayo. Naispatan ko nga din pala dito si Jumong. Ayun oh. <laughs> May isang nakaupo, nakatago. Nakatayo si Jumong yata yun. Yun oh. Basketball court. Mamaya ito. Doon muna tayo. Yun guys, tapos na yung doon, yung kulay pula yung doon, Mibang. Ito naman yung Ilban. Kulay puti yung sa loob niya. Yan. Pahirapan dito guys kasi nagsusunog kami, tapos ngayon summer pa, kaya doble-doble yung init dito guys. Mamaya, kichom at chumchum naman ang gagawin namin. Yung starting. Starting point at finish point ng Samship or 30. So yan mga chinggo, mga kadoydoy, nadiligan na siya. Natapos na siya, nadiligan na. Sana all nadidiligan, di ba? <laughs> Ganito na lang muna mga chinggo, mga kadoydoy. Enjoy the rest of your rest day. Tatrabaho muna kami. Ingat kayo palagi. See you sa next vlog. Bye!